Mga kabarya, may malaking announcement po ang Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP. Simula po ng June 17, 2025, pansamantalang ihihinto ang operasyon ng Coin Deposit Machines or CoDMs na naka-install sa piling mga malls sa Metro Manila. Ayon po sa BSP, kailangan daw nilang magsagawa ng masusing pagsusuri kung paano po mas maayos na maibabalik sa sirkulasyon ang mga nakatenggang barya na hindi po nagagamit sa ekonomiya. Ngayon ay bakit po isinara muna ang mga machine na ito? Ayan. Ang pangunahing dahilan po ng BSP ay para i-review ang kanilang coin recirculation program. Ang dami kasi ng barya na naiipon sa mga bahay at tindahan pero hindi po umiikot sa market. Sa pamamagitan po ng pagsusuri, makikita po nila kung paano po mapapabuti ang paggamit ng mga barya at kung paano po mas makikinabang ang mga Pilipino sa kanilang coin exchange needs. Ngayon ay ano po ang naging kontribusyon ng coin deposit machines noon? Mula pa noong taong 2013, nakaproseso na po ang mga CoDMs ng halos 1.5 billion pesos na halaga ng barya. Ibig sabihin ay malaking tulong ito para maibalik sa daloy ng ekonomiya ang mga baryang hindi po nagagamit. Kung tutuusin, malaking halaga ito lalo na't madalas ang mga barya ay naiipon lang sa alkansya, drawer o kung saan-saan sa bahay. Ano naman po ang pwedeng gawin ng publiko habang suspended ang mga CoDMs? Yan, kung may mga baryang nais pong ideposito, pwede pong dalhin ang mga ito sa mga bangko kung saan kayo ay may account. Para naman sa mga walang hawak na bank account, may option pa rin dahil kasama po sa Piso Caravan program ng BSP ang mga bangko at financial institutions na tumatanggap ng coins kapalit ng papel na pera. Paano naman po ang mga unfit o sirang barya? Kung may barya na luma, pudpod o halos hindi na po magamit, pwede pa rin itong palitan sa mga bangko. Ayon po sa BSP, tungkulin ng mga bangko na alisin ang mga unfit coins sa sirkulasyon. Kaya huwag pong mag-alala, hindi po mawawala ang halaga ng mga ito dahil may katumbas pa rin na halaga sa tamang pagpapalit.
Ano naman po ang commitment ng BSP sa usaping ito? Sabi po ng BSP, hindi titigil ang kanilang pagsisikap na gawing mas efficient ang payment and settlement system ng ating bansa. Sa pamamagitan po ng pagsusuri at eventual relaunch ng CoDMs, mas mapapabilis at mapapaganda ang sistema ng palitan ng pera, lalo na pagdating sa barya. Ano naman po ang epekto nito sa ating ekonomiya? Malaki po ang epekto ng tamang sirkulasyon ng barya. Kapag hindi po umiikot ang mga coins, nagkukulang ang supply sa market. Dahil dito, nagiging hassle para sa mga negosyo at consumer kapag kailangan po ng sukli. Sa pamamagitan po ng programs ng BSP, natutugunan ang problemang ito at nagiging mas maayos ang daily transactions. Ano naman po ang epekto nito sa atin bilang mga ordinaryong Pinoy? Para po sa mga tindero, mamimili at ordinaryong mamamayan, malaking ginhawa kapag maayos po ang coin recirculation. Hindi na po mahihirapan sa sukli at mas madali ring maipalit ang mga barya na matagal nang nakatambak. Sa simpleng salita, mas magiging smooth ang daloy ng pera sa araw-araw na buhay. Sa kabuuan, ang aking opinion po dito ay maganda ang hakbang na ito ng BSP. Oo, medyo hassle muna dahil mawawala pansamantala ang mga coin deposit machines. Pero kung ang kapalit naman ay mas mahusay na sistema at mas maginhawang serbisyo sa publiko, sulit po ang paghihintay. Ang mahalaga, hindi po nila tinigil ang programa, kundi ina-upgrade pa nila para mas maging epektibo sa hinaharap. At ayan mga kabarya, sana ay mas naging malinaw sa inyo ang plano ng BSP tungkol sa pansamantalang suspension ng coin deposit machines. Huwag pong kalimutan na kahit wala muna ang mga machine, maaari pa rin tayong magdeposito o magpalit ng barya sa mga bangko at piso caravan. Kung gusto po ninyo ng mas marami pang balitang pampinansyal, ayan, at huwag pong kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at mag-subscribe para lagi po kayong updated. Maraming salamat at kita-kits tayo sa susunod na video.